Chadan! <laughs> Happy Chinese New Year!
Punta na naman, mag-ano na naman kami. Hindi na mo naman, punta daw kami doon. Ay, mapalid ako sa hangin dito.
<laughs> First day ng Chinese New Year ngayon. Mag-picnic kami dyan sa Bato-Bato.
Hindi naman kumain sa bahay, uy.
<laughs> Oo nga. Kaya let's go mag-picnic. Actually, ang lakas ng hangin. Kaya dahan-dahan kasi yung kasama ko. Ayun, yung tuhod na to. Ano na siya? Nanginig-nginig na siya. <laughs> Ayan na siya, oh, si ate. <laughs> Ikaw.
Sabi siya, hindi mo ako ate, uy.
<laughs> Ayan, dahan-dahan, day. <laughs> Mainit man. Ano bang temperature ngayon, day?
13.
Ah, 13. Wala kasing araw.
Ayan, oh, dati walang mga ganito. Ngayon, lagyan na ng mga ganito. Wait lang, wait lang.
May nagbabantay na dito.
Ha?
May nagbabantay.
Mayroon na? Saan?
Mamaya di pag-picture, mag-ayos lang tayo.
Ewan ko kung saan kami pupunta nito. Tignan mo naman siya. Itong ayaw ko sa kanya talaga pag naglakad kami. Eh.
Ayan, ang tapos
Pwede naman maglakad kasi sa ano, bakit kailangan maglakad doon sa pahirap-hirap pa, eh. Tapos munggo, munggo lang ang kakainin. <laughs> Munggo lang palang kakainin. <laughs> At saka tinapa. <laughs> Huwag mong ismulin yung sapatos ko, Day, kasi ano talaga to, Day, ang tuhod lang ang hindi. <laughs>
O, diba? Chadan! Ay, nagpicture na yung isa. Maganda talaga dito pag summer. Nung last na punta ko dito, kasama ko yung alaga ko.
Ano tayo, eh?
Ay, na isa.
Silaw, ah. Kanina pa kami naglakad dito sa, nagbaybay kami sa dagat. Uy, hindi, mapalid tayo, Day. Alam mo, maganda dyan. Oo. Oo. So? O, di dyan kasi mas mapala, maano.
Ang bilis talaga niya maglakad pag ganito, oh. Ako, hiningal-hingal ako. Halata eh. <laughs> Kahit maiksi ang binti niyan.
Ayan, oh, may ganyan din. Hoy, don't underestimate my short-leggedness.
Kaya nga eh.
Dapat talagang ginaganyan-ganyan mo lang yung bato, no?
So, nawala yung kinain ko.
Hindi pa akong makarating dahil.
Charan! I survived. Ang bilis talaga niya maglakad eh. Bumaba na yung kinain kong isang planggana. Charan. May pangupuan pa doon?
Galing kami doon, oh. Sa likod niyan. Akala ko hindi na ako makabalik dito. <laughs> Sinusumpa ko na to dito. Alam mo, nandito na naman pala ako ngayon.
Hanggang dito na yung dulo. Tapos kung gusto mo, punta ka doon. Yung sa roof na yan. Tapos ikot ka doon sa kabilang bundok. Pero hindi na kami napupunta doon. Hanggang dito lang kami. Napunta na kami doon dati. Kaso, delikado talaga. Saka mga lubat na kami, kaya balik na kami. Yung isa nandun. Ayaw niyang lumipat. <laughs> Ang ganda niyang upo niya doon. <laughs>
Gusto niyo ako pababain doon. Ayaw ko nang bumaba. Natatakot ako.
Yung hagdanan, mahaba yung ano ba, yung maiksi yung legs mo. <laughs> Kailangan ko lang may hawak talaga.
Hindi mo siya.